Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magbabago nga na po ng starting lineup ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo nga na po agad ang New Orleans Pelicans sa super team ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na sa pagkapanalo nga po ng Golden State Warriors sa kanilang huling game laban sa Portland Trail Blazers ay umangat na nga po sa ten wins at eleven losses ang kanilang kasalukuyang record. Ang kaso lang sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga po sila sa ikatop eleven sa standings ng Western Conference matapos manalo rin ang Los Angeles Clippers sa naging laro nito laban sa Denver Nuggets. Kaya wala pa rin naman nga po talagang pagbabagong nagaganap sa Golden State Warriors. Gayong maliban nga po sa kanilang standings ay malamya pa rin naman nga po ang kanilang performance since nahirapan pa nga po sila na manalo sa isang mahinang team katulad ng Blazers na wala pang DeAndre Ayton at Jerami Grant. Kaya dahil nga po dyan ay nakapagdesisyon na nga pang kanilang head coach na si Coach Steve Kerr na gumawa na ng pagbabago sa kanilang rotation. Yes, ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media, inamin nga po nito na gagamit nga po siya ng iba't ibang mga klaseng starting lineup sa kanilang mga susunod na laban since napansin nga po niya na hindi nga na po sumasakto ang kanilang mga ginagamit na rotation ngayong season, kaya kailangan na kailangan nga po nilang mag-eksperimento upang malaman nila kung ano ang saktong lineup na magpapanalo sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balita na nagreklamo nga na po agad ang New Orleans Pelicans sa super team ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po sa pagkakatalo ng Pelicans sa semifinals ng in-season tournament, ay tuloy na nga po silang nalaglag at kailangan na lamang nga po nila mag-focus sa kanilang mga susunod na laro sa regular season. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagalit at nagreklamo sa kanilang team. Gayong bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban ay sinabi na nga po ng Pelicans na tatambakan nga po nila ang Lakers ng twenty-eight points. Pero hindi lang naman nga po mga fans ang dismayado sa nangyari sa kanilang team, gayong maging ang kanilang head coach nga po na si Willie Green ay nainis sa pinakitang napakalamyang performance sa kanilang laro. Bali nakasabay na nga po sana sila sa first quarter, ngunit pagkatapos nga po niyan ay hindi na nga po sila nakapalag pa kay LeBron James at sa buong Lakers. Ika nga'y bigla na lamang nga po silang nawala ng competitive spirit na sinang-ayunan na rin naman ng kanilang superstar na si Zion Williamson na nagsabing sumuko nga na po agad ang kanilang team nang hindi na nga po nila mapigilan pa ang opensang hatid ni LeBron James at ng Lakers. Kaya dapat nga po nila itong ayusin sa kanilang mga susunod na laban kung gusto man nilang manalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.